Ang tahimik na Japanese village na ito ay mas marami pang manyika kesa sa mga tao. Kakaiba ang ihip ng hangin sa tahimik na bayan ng Nagoro, Japan. Dahil sa patuloy na pagtanda ng mga residente at mababang birth rate, ito ang nangyayari sa mga komunidad sa labas ng mga syudad. Ilang taon nang nagsisialisan mula sa mga bayan na gaya ng Nagoro ang mga nakababatang populasyon ng Japan para maghanap ng magandang trabaho. Pero iba ang pangarap sa totoong buhay. Iilan sa mga kabataang ito ay nauwi sa prostitution. Ngayon, ang Nagoro ay may 35 tao na lang. Sila ay walang balak o walang perang umalis. Sinasamahan sila ng mga canvas mannequins na mas marami pa kaysa sa mga tao. Ang ratio ay 3 to 1. Ang mga mannequins na ito ay gawa ng 65-year-old na si Tsukimi Ayano na bumalik sa Nagoro mula sa Osaka para alagaan ang kanyang ama. Si Tsukimi ay isa sa pinakabatang residente ng Nagoro. Para sa kanya, ang mga scarecrows na ito ay nagbibigay sa kanya ng mga alaala. Pero para sa iba, ang mga mata nila ay nakakakilabot at ang kakaiba nilang pag-pose ay nakakailang. Kausap ang isang reporter, sinabi ni Tsukimi na ang babaeng mannequin ay mahilig bumisita at uminom ng tsaa. Ang lalaki naman ay mahilig uminom ng sake at magkwento ng kung ano-ano.
私よ り年上の 人ばっかし やし、うん、若い人が こう帰ってきてね、働くいうね、そういう と ころでは今のところな い んで。
Maliit ang pag-asa sa ngayon na maaaring mapalaki pa ang populasyon ng Nagoro. Ito ngayon ay isang museum na inaalala ang panahon nang ang maliit na bayan ay buhay na buhay at maraming tao. Sa ngayon, karamihan ng mga residente doon ay produkto lamang ng isip at kamay ng isang nakatatandang babae na nag-aalaga sa kanyang ama.